Kevin Durant ng Navotas, dumating na sa bahay. Ba't nakikitawa ka? First day sa Mavs, hindi ka pwede makitawa. After one month, saka ka pwede makitawa. One day, se- first day, second day, kwarto lang muna, ganyan.
Mukhang bi- may, may bisita tayo, sir, ah.
Da, may dayo par, may dayo.
May dayo, ah. Uy, galing din New Zealand ata.
Ang pangalan mo? Guys, kausapin niyo naman yung ano, yung bagong dating, kausapin. Kasi seryoso niya.
Warm welcome.
Warm, warm, warm.
Warm welcome. Warm welcome.
Warm pala.
Warm welcome.
Kiss nyo, guys, kiss nyo.
Yeah, one welcome.
Group hug.
Ayoko yung hug, gusto ko lips to lips.
Teka lang, dito welcome pag di alam to. Siya nga ay si Bon Rosal, nineteen years old na six two, naglalaro ng dos at tres na posisyon. At panoorin muna natin kung paano siya maglaro. So guys, nung una ko napanood ang videos nitong si Bon, ay napansin kong kahawig niya ang laruan ni Kevin Durant. May height, may wingspan, meron ding dribbling ability and footwork, may konting shooting, at kaya din sumalaksak. Meron siyang malaking potensyal para mag-improve. At ang maganda doon ay nineteen years old pa lang siya. Pagdating ng hapon, nagkikwentuhan kami sa labas, napansin ko na merong bagong mukha sa likod ko.
Sino, sino ka?
Bon Rosal! Ay, ikaw si Bon Rosal! Ba't nakikitawa ka first? First day sa Mavs, hindi ka pwede makitawa. After one month, saka ka pwede makitawa. One day, se- first day, second day, kwarto lang muna, ganyan. Third day, pwede ka na lumabas. Gulat ako na may tumatawa, hindi ko kilala. Hindi guys, welcome natin si Bon. Bon, Bon Rosal. Ah, height mo?
six two po.
Yun, excited tayo makita kung paano maglaro to si Bon. Nakita ko ng videos nito. Huli ko nakita ang video nito, may tinitigan to sa layup eh. <laughs> Welcome kay Bon dito sa Mavs. Na-feature na natin siya before and uh, masaya tayo nakasama natin siya ngayon. Guys, short commercial muna tayo dahil meron pa kayong huling araw para humabol at mag-enroll. Dahil bukas mangyayari na ang Christmas camp natin na gaganapin sa Don Antonio Heights, Quezon City. At pwede pa kayong humabol, i-message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page at magkita-kita tayo bukas. Again, last day of enrollment guys. See you tomorrow. Meron tayong bagong kasama dito guys. Ito si Densyo. Yan. Mama.
Mama.
<laughs> Papa.
Papa.
<laughs> Guys, nga wala to si Mark. Si Mark ang babalo namin dito.
Wow naman!
<laughs> So, syempre, nakipagbiruan muna tayo kay Bon and naramdaman ko talaga na maganda ang aura ng bata na to. Imaginein mo, first day pa lang niya, pero bumaba na siya, nakisama na siya. Usually, hindi ganun ang nangyayari. Usually, sa mga bagong estudyante namin, sa unang araw ay nasa kwarto lang. Pero itong si Bon, nakikipagtawanan, nabibiro, at kahit papano nakikijoin sa grupo. At dahil dyan ay niyaya ko siyang mag-ikot sa village ng nakamotor. Tara Bon, sama ka sa amin. Para mag-joy joyride ka muna. <laughs> Okay, so guys, sama muna si Bon para unang araw niya, joyride ka agad. May titignan lang tayong court. May dalawa pala court sa village natin na hindi ko alam. Pupunta natin yung isa pa. Ikaw ka naman, Bon! Ah! <laughs> Ikaw naman dyan, Bon! Mamaya na. Hindi siya makatingin, guys. Nahihiya to! <laughs> Ayos to! Guys, may na-discover tayong bagong court dito sa village namin. Pero pwede, pwede mag-ensayo dito, coach. Linisin kaya natin to.
Doon na coach, dala tayo bola.
Oo, no? Saka nagsasalita, nagpa, nagsasalita pala si Bon?
Sakto lang, coach.
Mama.
Mama! Papa. Papa. Ano to, coach? Makapal mukha nito. Day one pa lang eh, sasalita na eh.
Ayos yun.
Oo.
Ayos yun, yun ang gusto ko.
Makapal ako. Day one.
Bon, bibigyan na kita ng ensayo bukas, ha? Opo. Yung damo dito, tatabasin natin bukas.
At ayun na nga guys, ang nangyari sa unang araw nitong si Bon. Naramdaman din talaga ng grupo na madali siyang pakisamahan. Kaya guys, sa susunod na video ay mapapanood nyo ang pagdayo namin na kasama itong si Bon. Durant na Durant. Sabi niya, sakit daw dito. Dito tumama yung ring.